Sa pagpunta sa Roxas ng KimPau, kitang-kita kung paano alalayan at alagaan ni Paulo Avelino si Kim Chiu. May camera man o wala, sa paligid ang pagmamahal niya kay Chinita Girl ay walang pagbabago. Maging sa pagsakay sa eroplano, magkatabi sila at sinulit ang time na magkasama. Pagdating naman sa airport, sinalubong sila ng mga fans at mainit na pagtanggap. Nariyan ang pagbibigay ng mga bulaklak at masasayang mukha ng mga supporters. Hawak ang mga naglalakihang tarpaulin. Effort kung effort, mahal nila ang KimPau. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, full support tayong lahat hanggang dulo. Walang iwanan, KimPau, solid sa darating na movies nila. Ipa-block screening and blockbuster. Number one sa takilya buong mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, Dubai, America, Hong Kong, Abu Dhabi, Singapore, New York, Canada, U K, Switzerland, California, Italy, Korea, Saudi Arabia, Oman. Saan sulok ng mundo, KimPau, solid, magkaisa tayong lahat. Support, good health, and God bless. God bless you, KimPau, solid. Ilaban natin ang movie nila kasi todo effort din sila na magpunta sa iba't ibang probinsya para i-promote ang upcoming movies. Excited na ang lahat.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.